Today ay first day of work natin as a freelancer. Thank God kasi we got a job kahit freelance pa lang, and I'm hoping na in the future makakuha tayo ng full-time work. Ngayon, papunta na ako doon sa shoot ko, but I have to pick up the keys first before going to the apartment. So finally, after many months, nakakuha na tayo ng work. Nakuha ko tong work na to sa Indeed. Pero marami pa rin akong pinasahan sa online. Pero through Indeed din and LinkedIn. And most of them, nag-view lang nila. Finally, nakakuha na ako ng trabaho. Kahit freelance pa lang. So, it's a good thing. At least makakatulong <laughs> tayo kay wifey sa mga gastusin dito sa bahay, sa rent, sa utilities, sa groceries. So, later, ay papakita ko sa inyo kung ano lang yung first day, ano lang yung itsura ng first day of work ko as a freelancer. So, makikita nyo kung paano kami nagsushoot or ako nagsushoot. And makita nyo din kung anong itsura ng house for later. I-prepare ko lang yung aking gamit. And then, makapag-start na tayo mag-shoot. Ayan, I think we're all set.
We're just on our way to pick up the keys again. Tapos punta tayo dun sa location para <clears throat> makapag-shoot. And then babalik ulit natin yung susi. And then later on ay magpo-proceed naman tayo sa ating next property to shoot. Got the keys. Ayan. Good. Mukhang maganda yung panahon natin today. We have blue skies. Sa pag-shoot kasi ng real estate, yun, kailangan kasi natin na maganda yung panahon. As much as possible, if merong blue skies and clouds, mas maganda siya. But yun nga, dahil dito sa sitwasyon natin sa British Columbia, medyo maulan dito sa Vancouver. Laging overcast yung panahon natin. Medyo cloudy. Kaya sa editing na lang natin idadaan. Pero good thing ay meron yung boss ko na sarili niyang editor. So, mag-shoot lang talaga ako. Hindi na ako mag-i-edit. Wow. Ganda. Pero mas maganda yung unit na shoot ko nung Monday. Pero yung view dito, maganda din. Diba? Meron siyang fireplace. But the view here is so nice. And then, meron ka ding balcony. Nice, nice view. Ang ganda. Ooh. Perfect. Okay, let's go. Let's shoot.
Tapos na tayo dito sa loob ng unit. Ang gagawin ko na lang is turn off all the lights. Na lahat naman binuksan ko. Kung meron akong inopen na windows. Yan. Kasi we have to make sure na lahat ay patay. Kung inabutan natin na open yung windows, open yung lights, kailangan pa rin natin isara kasi we have to save energy. So, guys, we're done here. Bababa naman ako sa lobby para i-shoot yung entrance at saka yung lobby area. And then we'll proceed to another location later. But for now, yan na muna tayo sa ating video for today, sa ating first and <laughs> second experience of doing real estate shoot as a freelancer dito sa Vancouver, Canada. Sana na-enjoy nyo yung video na to. So, yun. Thank you guys and see you on the next one. Bye!